Magandang buhay! Dahil gusto ko na namang gumawa ng video, ay di hayaan nyo na ako. Ipapakita ko sa inyo ang pagdi-deliver ng mga poste at ang pagtatayo na yan. Ay kita na! Bali nga ho pala, ang mga nag-deliver ng poste at barbed wire na iyan ay mga taga-Amadeo. Ay kita nyo naman, kalayo ng pinanggalingan at diyan ko pa binitbit sa malayong lupain. Nung makatapos nga hong magbaba ng mga iyan, ay sila ho'y nakakita ng mangga, ay namulot doon. Ay sabi naman ho ng matanda, ay magbanggit kayo doon at manungkit. Kung ilan ang gusto nyo, ay bitbitin nyo pauwi. Oh, ayan ho sila, talagang tuwang-tuwa sa dami ng mangga. Nung nakatapos na nga ho't nakapagmerienda na, ay di sabi uuwi na sila. Ako nga'y tawang-tawa kanina. Sabi ba naman, baka daw nililigaw ko na sila ng landas sa layo ng aming gininda. Ay siya, ingat ho kayo pag-uwi. Salamat po. Aba ay, nagbibidyo na naman eh. Ari nga ho pala ang sinunod namin gawin ay di nagsukat-sukat ng pagtatayuan ng poste. Ay syempre, kailangan pantay-pantay iyan at tama sa sukat. Feeling naman talaga maalam eh. Aw, pokpok din naman ay. Bali nga ho pala ang kasama ko diyan ay ang aking ina. Siya ang tagahawak diyan ng metro. Oh. Sukat kami diyan at maglalagay ng paltak. Yan nga ho palang itsura diyan. Oh, ayan ang aming unang araw diyan ha. Oh, sunod naman araw. Boom! At yan na nga ho ang pangalawang araw. Ang ginagawa ho ngayon ay magkakakalkal ng lupa dahil nga ho itatayo ang poste. Syempre, nandyan ako, ay taga-sipat, taga-tingin kung pantay nga ba ang mga lagay. Oh, kita nyo naman, gatotoo na ay, oh. Hawak pa sa poste, oh, ipod-ipod pang nalalaman. At boom! Ayan ho ang ikatlong araw namin diyan. Ay kita niya, oh, nag-uulan. Ang putik diyan ay rumagasana. Ay syempre, galing bundok diyan dadaan, oh. Putik na ho ang aming pinaggagawa. Ay tingnan ho ninyo, natapos nila isang hilera kahit naulan ay nagawa agad eh, oh. At may isang bata na namang nagbidyo. Tama na, uuwi na, may bukas pa. At ari na nga ho ang ikaapat na araw, nilalagyan na ho diyan ng hilera ng right of way para naman maganda-ganda at mabilis ang ating gawain. Aw, hukay, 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 ano daw? Bali nga ho pala lahat ng naririyan ay ating kaut-utang dila. Syempre, hindi mawawala ang huntahan at bigla nga ho akong niyakag ng isang matanda sa gubat. Ay di sumama ako, kami naglagalag doon. Ay tuwang-tuwa ang aking buong pagkatao. Syempre, nature lover eh. Ay di rin na nga ho ang aking ikalimang araw. Di nakita nyo naman ang isang hilera, patapos na rin. Ay kaunting-kaunti na laang ha. Ako nga ho pala lagi ang naririyan, tagatingin ng sukat, taga-sipat, kung ano-anong pwede kong gawin. At least ako'y natututo. Oo, uuwi muna ang galing bundok. Oh, talagang may pag-video pang nalalaman. Ay tuwang-tuwa sa view. At boom! Yan ho ang ika-6 na araw at huling araw naming naririyan para makita ang ginagawa. At lalagyan nga ho ng poste yang sa may gilid ng ilat. Ay syempre, sakop ho iyan ay. Bali nga ho pala ay tatapusin na lahat-lahat ho ngayon para bukas wala nang isipin at patitigasin na laang ho lahat ng mga itinayong poste para hindi uuga-uga. At talagang nagbibidyo pa ang taga-sipat at taga-sukat ay tama ka na. At yun na nga ho, nailagay na lahat ng poste para riyan. Ay maraming salamat ho sa tumulong. Oh, okay na ga. Siya, bye-bye na. Peace!